Xin chào! Welcome to our channel. So ayan ang baby Wangbun natin. Nagkumuha siya ng book and then pinapabasa niya sa akin.
Lily looks at the pink lily and says, "No one will pick you because I'm the loveliest." No, let mommy read also. Let mommy read, yes? Yes? Let mommy read? Okay. Not yet. Let mommy read, yes? Okay. You gonna listen now? O close na? You don't want to continue? Sige na. Mommy will continue reading. Wangbun will listen, yes? <laughs> Yes. Mommy will read. Okay, you read for mommy then, yes? Okay, read now. Read now. Can you read now? Okay, go. Go. Done already, the end? <laughs> Nagutom ka? Are you hungry na? Yung kinakain na, hindi niya pa matapos-tapos. Ayan, namulutan. Oh, no. Look at here, look at here. Oh, look at mommy. Do you know how to do it? You might spill it. Mommy will do it. Come, mommy will help you. Ano? Ay, give me. Ay, Apo, you see that? You spill already.
O, di ba? Ganyan kakulit ang baby Wangbun natin. At ito nga pala kaninang umaga. Ayan. Pagkatapos naman uminom ng milk ni Papa ay ito nga lagi yung ginagawa niya, yung magpaaraw dito sa labas. At habang nagpapaaraw ay gumagawa din siya ng kanyang nganga. Kaalis lang pala ng ating mga estudyante pumuntang school. At ito naman si Baby Wangbun, lumabas na nga din at ayan kausap ang lolo.
Say Papa. Say Mama. Say Mama, please. Mama, peekaboo. I see you. Peekaboo. <laughs> Peekaboo. Peekaboo. Wala tong Wangbun na to. What? Dirty your hand naman. Not yet wash the hand eh. Put in the mouth like that. La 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 la. La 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 boom boom burum burum burum. Burum burum boom boom burum burum boom boom.
Minsan nga din ay nagaganyan kami ni Baby Wangbun, nagpapaaraw nga din kami dito sa labas. At kinagabihan naman ay pumunta ako doon kina ate at ayan na nga, dala ko nga din pala ang Baby Wangbun. Pero kanina ko pa nga siya tinatawag kasi uwi na sana kami. Kaso ayan, ayaw niya magpatawag kaya ako na lang yung nagtago at kunwari lumabas na ako. So tignan natin kung hanggang kailan siya Iiyak, ayan. O, di ba? O, nag-start na siya. O, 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 o. Tignan. <laughs> Kasi kanina ko pa siya talaga tinatawag para uwi nga sana kami.
Kaso ayaw talaga magpatawag, kaya ayan, tinaguan ko na nga lang ang baby Wangbun natin. Pero honestly, ang tagal niya pa din naghahanap-hanap dyan bago siya nag-start na mag-cry. At ayan na nga, binuhat nga din pala ni Ate An-An. Oh, yan. Pero mangitan pa din yan ang baby Wangbun natin. Ayan. At hindi naman din nagtagal, ay lumabas na din ako dahil kawawa naman din ang baby Wangbun natin. Oo. Kahit minsan nga din ay mas gusto natin naririnig yung iyak niya dahil bihira nga lang din siya umiyak. So ayan. <laughs> Pag-uwi naman natin sa bahay, ito naman ang ganap natin, ang kumakain ng baby Wangbun. Ayan, oh, kumakain siya ng okra.
What Wangbun eating? What's that? Yay! Okra! Ayan, tapos naman na siyang kumain pero ayan, namumulutan. Hay, dalawa yung hawak niya. <laughs> Kasi sinigang na bangus yung aming ulam. So, yan yung mga sinahog kong vegetable. Ayan, namumulutan siya. O, di ba alam niya magpakita sa camera? <laughs> Pinapakita niya ano yun. Yan o, okra yan. There, kagat-kagat niya na. Yummy? Yes, yummy, yummy. May okra, merong kamatis, meron wombok. Inilagay ko. <laughs> Ba't niluwa mo? Ha? Bakit? Kinukuha niya yung hand ko. Tatayo ka na? Ay, nahulog na.
Matutulog na sana nga itong baby Wangbun natin. Kaso ayan, may ginawa siya.
Katatapos lang umiyak ng bata. Nagulat siya sa sigaw ko kasi nangagat ba naman siya? Nangagat ng nipple ang bata. <laughs> Nangagat ng nipple ang bata, bata, batuta na to. Ba. Kiss mommy. <laughs> Oh. Oh, who's that? Sinisipon na naman ang baby Wangbun natin. Uy, apo, sipon na yan.